Kamusta po mga kabayan? Ito po ang Patrol Abroad. Nakalikom po ng halos seven thousand Canadian dollars ang Pinoy Festival Alliance sa isinagawa nitong fundraising para po sa mga biktima ng kalamidad at mga pagbaha sa Pilipinas. Narito po ang report ni Rowena Papasing.
Kakaiba ang ginawang pagpupugay ng Pinoy Festival Alliance sa mga community organizations at volunteers na tumulong sa kanilang Filipino Heritage Celebration noong nakaraang Hunyo. Sa halip na magparty at magsalo-salo, ipinasya ng Pinoy Festival na lingunin ang hirap na nararanasan ng maraming mga kababayan sa Pilipinas.
Beyond celebration tonight also is about helping out and standing solidarity with our kababayan. About remembering the strength of our community is deeply connected to the hopes and the struggles of our kababayan back home.
We're not only like um, engaging the community, we're not also like uh, celebrating our culture, but we also get in touch with the people from the Philippines because we cannot uh, uh, stay away from the Philippines. So all our loved ones are there. So uh, we raise funds uh, through A B S C B N Foundation um, to give donation to uh, the calamities. At the same time, this event is also an indignation. Indignation, we protest against those massive corruption in the Philippines.
Sa idinaos nilang Salamat, Gabi ng Parangal event sa Michael J. Fox Theater sa Burnaby, B C, nakalikom sila ng halos pitong libong Canadian dollars mula sa donasyon ng mga grupong gaya ng Circulo Pampangueño Association of B C at mula sa pagbebenta ng fifty fifty tickets. Ang proceeds ay iniabot kay Lisa Cabahug, Managing Director ng A B S C B N Foundation International, bilang tulong sa mga biktima ng iba't ibang kalamidad sa Pilipinas.
There's always calamities in the Philippines, and then giving help has no deadline. It's always like there's different, as I uh, talk with uh, Liza of the A B S C B N Foundation, Liza Cabahug. So um, there's lots of stages of uh, calamities. There's search and rescue operation, and then there's a, a relief operation. There's also like uh, um, um, giving uh, psychological help for those who are people who are affected by trauma of those uh, calamities.
Nagpasalamat naman si Consul General Gina Jamoralin sa patuloy na pagmamalasakit ng Pinoy Festival Alliance sa mga nasalantang kababayan. Kinilala rin ni Jamoralin ang kontribusyon ng Canada na nagkaloob ng may six hundred fifty thousand na tulong pinansyal sa Pilipinas.
I really support that. And I think now is the time to show the Bayanihan spirit. In fact, in my speech, I really mentioned the need for, you know, uh, for the Bayanihan spirit. Talagang uh, we really had this uh, spate of disasters uh, recently. So, I mean, I commend the organizers for this fundraising.
Naging tampok rin sa Salamat event ang paglulunsad ng pinakaunang Benson Flores Award na ipinangalan sa unang dokumentadong Pilipino na namuhay sa Canada noong eighteen sixties. Nagpugay ang Pinoy Festival kay Ted Alquitas dahil sa mga nagawa ng Filipino-Canadian Community Editor-Publisher para mabigyan ng tamang rekognisyon si Flores. Nahirang naman bilang pinakaunang recipient ng Benson Flores Award ang youth leader na si Kim Lacanaria na nagpasimuno ng Palarong Pinoy sa kanyang paaralan.
She embodies the like, uh, the inclusivity and also like, uh, uh, pioneer in, in his in her own, uh, little ways in the community by encouraging those Filipinos born here in the in, in Canada and B C to get in touch with their cultures, their roots, and then by, by having that, um, um, Palarong Pinoy in the in the school, supported by the school board, and she got awarded a scho-, scholarship for the university.
Ayon kay Caturla, plano nilang gawing taon-taon ang pagbibigay ng Benson Flores Award para sa mga huwarang Filipino-Canadians. Samantala, higit ring naging espesyal ang gabi ng parangal dahil sa pagdalo dito ng Prince of Pop na si Erik Santos at ng Fearless Diva of Asia na si Jona Viray. Pinakilig ni Santos ang audience sa pagkanta niya ng O P M ballad na Ikaw at dahil sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga Phil-Canadians ay naengganyo siyang pasayahin pa sila sa performance niya ng medley ng mga popular hits ng Eraserheads. Hindi naman nagpatalo si Viray at ipinamalas niya ang kanyang vocal prowess sa pagkanta niya ng isang awit mula sa Lion King. Matapos nito, pinasayaw naman ni Jona ang mga fans niya sa kanyang performance ng paboritong karaoke song ng mga Pinoy, ang Dancing Queen. Nagpasalamat ang dalawang sikat na entertainers sa tulong na ipinagkaloob ng Pinoy Festival Alliance para sa mga disaster victims sa Pilipinas.
I'm very happy po to be part of this event na may napakagandang cause po na kahit nandito po kami sa sa ibang bansa, sa Vancouver, but still uh, we are part of something big to help our uh, fellow Filipinos back in the back in the homeland.
This is our way of giving back sa ating community.
Mula sa Burnaby, British Columbia, ako si Rowena Papasin, ang inyong Patrol Abroad.
At yan ang latest sa Patrol Abroad. Ako po si Henry Omaga Diaz. Hanggang sa muli.